Ang isa pong tanong na alam ko pong gustong-gusto ninyong itanong kasi po marami na rin po kayong napanood na video ko ay kung kumikita na po ang aking pagbablog. Kaganda po ng tanong. Hello po, magandang buhay po sa ating lahat. Magandang araw po. Nandito po ako sa aking pong cactus and succulent area. Ayan, binisita ko po at ako po'y natuwa at nakakita po ako ng may bulaklak na pong cactus. Pag nakakita po ako ng bulaklak ng cactus, natutuwa po ako. Yan po ang aking cactus and succulent. Medyo marami-rami na po. Kung napapasyal kayo din, pwede po kayong bumili. Kung wala po kayong pambili, bibigyan ko na lang po kayo. Wala pong problema. Madali naman din mo pong mag-propagate na rin cactus at saka succulents. Bigyan ko po kayo. Kayo naman po ay mga BFF ko. Today's video po, gagawin po naman natin ay habang ako po ay naglilibot-libot sa garden, may mga tanong po ako na ginawa ko. Posible pong tanong na gusto ring itanong ng mga nanonood, hindi lang po nakakapag-comment. Ilan po akong katanungan regarding po sa paghalaman ko at pagbablog na aking pong sasagutin. Kung mga tanong na ginawa ko ay posibleng yun din po ang gusto din pong itanong sa akin. Bakit ko naisipang mag-vlog? Totoo lang, matagal ko na talagang gustong mag-vlog kasi mahilig akong manood ng mga vlog sa YouTube, lalo na kung ang content ay tungkol sa paghalaman. Ilan sa mga creators sa YouTube ang aking pinapanood, siguro more or less lima sila. Nakita ko ang kanilang vlog na kagagaling sa paghalaman, pag-aayos ng mga halaman, at iba't ibang klaseng halaman ang ipinakikita at ang kanilang garden. Nainganyo din ako na mag-vlog, kaso that time ay talaga namang <laughs> hindi ko pa kaya dahil talaga nahihiya pa ako at baka wala manood, hindi magustuhan ang aking video. Pero nagkaroon ng pagkakataon na makapasyal ako sa isa kong nanay-nanayan. Banggit ko na parang like ko ding mag-vlog. Kung gusto mo ang isang bagay, dapat ginagawa mo, hindi na ipagpapatagal pa. Kung gusto mo mag-umpisang mag-vlog, mag-umpisa ka na. Nag-umpisa na po ako magawa ng video sa tulong po ng pamangkin ko. Nagpaturo po muna ako at inaral ko po talaga. Kaya po nakapag-umpisa akong mag-vlog. Ang gusto kong ibahagi sa makakapanood ng aking simpleng YouTube video ay yung aking munting kaalaman at hilig sa paghahalaman. Simulat sapul, talaga pong mahilig na po ako sa halaman. Bata pa lang po ako, mahilig na talaga po ako sa paghahalaman. At nung pumapasok pa po ako nung elementary, Ay natutuwa po ang aking pong teacher na ako po ay pupuntahin sa bahay nila para po ako ay tumulong sa kanyang paghahalaman dahil ang aking po naging advisor noon hilig po sa paghahalaman. Sakali ay makikita po nila na ako po ay nag-garden, nagtatanim-tanim, ay magustuhan din po nila o ma-inspire din po sila na magtanim din po sa kanilang bahay kung saan po pwede siyang makagawa ng garden. Alam ko po na po may nakapanood kahit po paano ay matutuwa din pong gayahin. Kaya po isa na rin po yung paraan para makatulong din po ako sa mga mahihilig din po sa paghahalaman. Sa pamamagitan din po ng aking video, ng aking simpleng YouTube video ng paghahalaman, kahit po paano makapagturo po ako ng mga paraan po kung paano po napapaganda ang garden, kung paano po ako nakagpo-propagate ng halaman, ano po ang tamang gawin sa halaman para po mas gumanda, ano po ang mga inilalagay kong pataba, ano po ang idinidilig. So yun po ang mga gusto ko pong ibahagi sa mga viewers ko at na may matutunan sila. Gusto ko rin po na mag-enjoy din po sila sa paghahalaman na tulad ko. Regarding sa benepisyong makukuha sa paghahalaman ay napakadami po. Unang-una po, pag po tayo ay may mga tanim pong halaman, pagising po natin at bibisita po tayo sa ating mga tanim na halaman, papayapa po ang ating isip at natutuwa po tayong masdan sila. Nakakawala po ng pagod, pag galing po tayo sa trabaho, bawa po ay mamamahinga po tayo sa ating garden at makikita po natin ang ating pong halaman ay nagagandahan. Nakakawala din po yun ng pagod o stress. Kung may mga isipin po sa buhay, minsan po ay nakakatulong din po ang ating mga paghahalaman. Nakakalimutan po nating pansamantala yung ating mga isipin. Yung pang araw-araw po nating kain ng gulay ay pwede na po tayong makakuha sa ating garden kung mahilig din po tayo magtanim ng mga gulay-gulay. Kung labis-labis po, makapagbigay po tayo sa ating mga kahanggan, sa ating mga kapamilya. Natutuwa po sila at tayo po ay maraming naibahagi sa kanilang mga tanim po natin na pakipakinabang din po para sa kanila. Higit sa lahat po, pag marami po tayong na-propagate na halaman, ang iba po ay nagagamit po natin para po sila ay maging source po ng ating pagkakaroon po ng pera. Ay pagbili po natin sila, yung po mga pinagbilhan, magagamit po naman natin o may bibili po natin ng mga ibang bagay na kailangan din po natin sa bahay. Kaya po nakakatuwa.
Sa paghalaman, ang napakadaling alagaan at paramihin ay itong mga pothos, Vietnam rose, caladium. Pinakamadali din paramihin itong aglaw o aglonema at saka itong philodendron. Napakadali nilang paramihin, hindi ka mahirapan. Tsaka itong mga halamang ito, gaya ng pothos. Ang pothos lang, sa una lang yan gusto lagi ng dilig. Pag stable na, hindi na siya mahirap alagaan. Mabilis din siyang dumami. At ang pinakamahirap naman alagaan at i-propagate ay talagang sakripisyo dahil talagang kailangan mo ma-exert ng effort ay ang bougainvillea o bugis, itong rubber tree. Yan, ako, napakahirap din yung i-propagate. Usually ito ay pinopropagate through cuttings at ito ay ina-ICU. Sa case ko ay nahihirapan ako pagka-ICU method, kaya ang ginagawa ko yung parang tusok-tusok lang na inilalagay ko na lang sila sa isang area na hindi makikibo para masigurado ko na sila ay mabubuhay. Pag ICU, ang iba ang gagaling makapagpadami ng halamang ito, nitong bugis at saka ng rubber tree sa pamamagitan ng ICU. Pero sa case ko, nahihirapan ako. Kaya nahanap ako ng isang area na pagka pinopropagate ko, doon ko na lang muna sila ilalagay. Hindi ko agad masyadong pinagdididilig para hindi din masyadong magalaw. Sa pagluluto o sa paghahalaman, pareho lang. Pero sa case ko, since mahilig nga ako sa paghahalaman, parang mas madali pa sa akin ang maghalaman kasi pagka talagang magaling kang magtatanim, madali mo silang mapaparami. Naparami mo sila, pwede mo pa rin silang ibenta. Kung tinanim mo naman ay mga gulay, marami kang benepisyo makukuha. Hindi ka nabibili ng gulay, siguradong fresh pa ang iyong ilulutong gulay. Sa pagluluto, ganun din naman. Pagka nagluto ka, talagang mag-exert talaga ng sobrang effort kasi kailangan ang niluto mo ay magugustuhan talaga ng kakain. Kasi kahit nagluto ka at talagang hindi rin nila nagustuhan, hindi maganda sa pakiramdam, parang sayang lang yung effort. Pero madali din naman ang pagluluto. Kaya lang talagang hindi mo masasabi kung ang niluto mo ay magugustuhan o hindi. Ang isa pong tanong na alam ko pong gustong-gusto ninyong itanong, kasi po marami na rin po kayong napanood na video ko, ay kung kumikita na po ang aking pagbablog.
<laughs> Kaganda po ng tanong. Sa totoo lang po ay po sa banda-banda po riyan kasi po ang pag-vlog naman po o ang pag-YouTube po ay may mga requirements po sa YouTube na dapat po nating magawa bago po tayo monetize. At ang una po doon ay kailangan po na ang atin po maging subscribers ay 1,000 plus. At ang ating pong watch hour ay kailangan po ma-reach po natin yung 4,000 watch hours. At kung nagawa po naman tayo ng short video ay kailangan po naman ay ang views po ay more or less 10 million. O, kita po ninyo. Lalo po sa katulad ko pong baguhan, eh medyo pahirapan po bago ma-reach po yon. Pero alam ko po, ma-reach din po natin yun. Kaya nga po may mga taga-suporta po tayo na baka sakali na susuporta po sa atin ng todo ay soon pasasaan ba't ma-reach din po natin yung requirement ng YouTube. So for the meantime po, enjoy enjoy na lang po. Ini-enjoy ko na lamang po ang paggagawa ng mga video para po maipakita po sa aking mga nanonood, sa mga alam ko naman pong mahilig din sila sa paghalaman. Kaya po sana po ay suportahan din nila ako. Ano yung nakakapagpahina ng loob ko sa pagbablog? Minsan, gustong-gusto kong gumawa ng video o mag-vlog ay minsan ay hindi okay ang pakiramdam, medyo nakaka-frustrate yun kasi meron kang naisip na gawing vlog ay hindi mo magawa dahil hindi okay ang pakiramdam mo, hindi magiging maganda ang resulta ng gagawin mong video. Kaya isa yun sa nakakapagpahina ng loob. Regarding naman sa mga video kong nagawa, hindi ko naman inaasahan na maraming manonood. Okay lang yun kasi pag nakita nila yung aking video, hindi naman agad sila manonood dahil siyempre hindi naman nila ako kilala. Mapera pa kung kaya lang nila minsan bubuksan o panonoorin kasi marami ring mga taong may hilig sa halaman. Naku-curious sila kung ano ang laman ng video about plants. Kaya po pag napanood na nila at natuwa sila, mawiwili na rin po silang manood at malaking bagay po sa akin yun. Regarding naman sa kung kikita na o hindi pa, hindi ko po iniisip yun kasi ang akin namang goal o ang objective ko po naman nung magsimula akong mag-vlog ay yung maipakita ko po ang aking mga halaman. Sabi ko nga po, kung tayo po ay ang gusto natin ay mag-video at maipakita po yung ating mga pinagkakalibangan, ano man po, paghalaman, sports, pagluluto, kung ano man po yun na makaka-enjoy po sa atin na mapanood po ang ating sarili na nagluluto, nag-garden. Malaking bagay na po yun, makakapagpasaya na po sa atin yun. Hindi naman po ako sa Isa rin po yun sa aking inaasam na kahit papano ay magkaroon ng kahinatnan ng aking pagbibideo, pero hindi po agad tayo dapat umasa. Baka po tayo'y masaktan, lalo na po kung ang ating pong mga inaasahan pong susuporta sa atin ay hindi po magawa, ay magdaramdam lang po tayo. Kaya po sa ganung paraan, sa akin po, sa case ko po, ini-enjoy ko na lang po muna ang pagbibideo ko dahil gusto ko po talagang ipakita sa mga manonood yung aking pong mga paghahalaman kasi sayang naman din po, may matututunan po din naman po sila kahit papaano sa aking mga ginagawa. At sana po, ang wish ko lang po, sana po sa makakapanood, kahit po simple ay magustuhan po nila at suportahan po nila ako. So hanggang dito na lang po muna ang aking pong simple pong video. Maraming maraming pong salamat. Ang mga susunod ko pong video ay mga tungkol po sa pagpapropagate, tungkol po sa mga kung ano-ano mga pinagagagawa ko din sa garden. At sana po ay lagi po niyong aabangan. Maraming salamat po. Bye-bye po.